Hello YouTube! Nandito ulit tayo ngayon sa ating YouTube channel. Meron ako nakikita isang video ngayon. Ah, ang nakalagay sa kanan niya, title, Unang Parusa ng Aswang. So, huwag natin itong patagalin. Sisira na natin ito. Tingnan natin. Okay.
So, ayun mga idol.
Adventure horror story.
Kanina ko pa pinakinggan yung parang may umiiyak na bata.
May umiiyak na mga bata.
Ayun mga idol. Meron pong umiiyak po talaga na bata. Kanina ko pa yun narinig, so pinidyo
Baka tiyanak, di ba? Pwede yung ganun. Yung mga ganyan ng mga umiiyak na bata, tiyanak yan. Pero, sabi ng karamihan din. Pero parang ano, ang liwanag naman para lumabas agad yung mga ganyang uh, nilalang.
lang ko mga idol. So yung update natin.
Makakatakot yung tao, ano?
Umiiyak talaga.
Iyak ba yun? Parang tao eh.
Baka po, anak po ng aswang na ito.
Okay, anak daw ng aswang pa. Puntahan mo.
Baka merong anak ng aswang to. Ito mga idol, oh. Wala naman tao.
Naghahanap pa ng tao sa taas, di ba? Malamang walang tao dyan. Ano naman itong nakita kong video ga?
Parang may nag-question mga idol.
Kakaiba na naman to.
Saan ba ito? Yeah, grabe.
Sukal naman. Mamaya, ah, so makadali sa'yo dyan.
Parang dyan sa may malaking puno mga idol. Oh. Pero, hindi ko maintindihan yung salita nila. Ayun mga idol, oh, umiiyak na naman. Masama yung kutob ko dito mga idol.
Puntahan mo na pa.
Dito. At uh, parang buong pamilya kaya ito sila mga idol.
Ano yan, may? Ano yan?
Ayun mga idol, oh, umiiyak na naman.
Ba't may ganun dun?
Masama yung kutob ko dito mga idol. Parang, parang buong pamilya kaya ito sila mga idol.
Hmm? Okay, okay. Ano to? Aswang ba to pa?
Yan po. Tinali ko po sa puno ng uh, niyog mga idol. Sana makalis kami dito.
Ah!
At uh, dadalhin po natin dun sa may kubo mga idol na kung saan po natin nakita yung babae.
Nahuli niya na pala yun. <laughs>
Baka kilala niya po ito. So mga idol.
Nahuli niya na pala yung aswang par. Naitali niya na nga, oh. Diba?
Ano?
Ketchup yan, oh.
Kayo ba talaga kumuha kay Bernadette?
Ha? Bakit may umiiyak na bata ngayon?
<laughs> Bernadette ang putik.
Ayan po mga idol. May umiiyak po talaga. Meron ka bang anak dito? Ba't may umiiyak?
Anak niya nga daw, di ba? Tumatango na, di mo pa naman. <laughs> Putik yan.
Bakit hindi ko sila makita? Ha?
Di pwede.
<laughs>
Dali may patay mo.
Hindi ka ba naawa sa mga anak mo? Umiiyak sila, hinahanap ka.
Umay, no? Eh, paano hinuli mo?
Para mabiktima ka lang ng tao. Ayan po mga idol, oh, hindi ko po maintindihan yung salita ng mga bata.
Mm.
Basta boses po talaga ng bata ngayon. Ayan. Ayan po talaga umiiyak.
<laughs> No? Ano, ano siya, paro? Parang susugod siya, oh. Nakatali lang kasi. Tapos nanghihina na siya.
Nasaan yung mga anak mo? Nasaan yung mga anak mo?
Galit par, galit. <laughs>
Gusto ko sila makita.
Galit par. Tapusin mo ba namin to? Ate, nakakatakot kasi ito eh. Huwag na natin ito tapusin, no? <laughs> So, yun lang guys. Hanap tayo ng ibang video. Ah, ah, salamat sa mga <laughs> salamat sa mga nanonood. At syempre, please like and subscribe sa ating YouTube channel. Hanap tayo ulit ng ibang video. Thank you.